Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon po ay ika-29 po siya ng July at tayo po ngayon ay maghahaponan. Walang almusal, walang tanghalian at saka ito, diretso na. Almusal at hapunan. Sige po. At yan po, may soup tayo. Hindi ko alam kung ano, basta may kaunting pansit. At saka may garbanzos, may chicken, ano, masala, beef curry, fish fillet, at saka chicken fry. At saka rice with dal. At saka mayroon ding salad. At saka itong ano natin, baso na pipigaan natin ng kalamansi. Dalawa lang muna. Ayun, tapos lagyan natin ng tubig. May yelo yan, guys. Magaan kasi inumin pagka ano, pag may magaan siya inumin pag may ano, may lemon. Yun. So ito na, titirahin na natin to. Maraming ulam. Pero ang pinaka paborito ko dito, ito lang naman eh. Itong dal at saka kalabansos, pwede na sa akin to eh. Yung fish fillet pala natin, ano to eh, sweet and sour.
Soup tayo, guys. Ayos din. Medyo maasim-asim, may ano, may parang may suka. No? Sarap din. Maganda yun, pampaano lang ba? Pampainit ng katawan. Tikman din natin yung ano, chicken.
Maanghang-anghang ang chicken, guys. Tapos sobrang sobrang lambot. Yan. Sombrero pala ako. Kalimutan kong hubarin, guys, sorry. Respect the food nga eh. Beef curry. Ito, maanghang din to. Pampapawis din ito, guys.
Kaunti pa lang ang nakain ko sa chicken at saka beef, pero yung pawis ko tumutulo na. Ang anghang. Ang mga ulam talaga nila, karamihan, maanghang. Dito sa abroad, sanayin mo lang sarili mo sa lahat ng pagkain. Buhay na buhay ka. Ang mga pagkain naman ng ano, ang mga pagkain naman ng mga Indiano, halos ano yan, 75 to 80% luto talaga. Hindi kagaya sa ulam sa mga Pilipino. Karamihan half cook.
Pagkatapos nito, ito na yung ano, ito na yung hapunan, tapos almusal at saka tanghalian na rin. Ang susunod na kain ko na ito, bukas na ng gabi. Ganun lang. Pawis na pawis na ako. Busog na ako, guys. Okay guys, hanggang sa susunod.